Marami tayong matutunan sa mga ugali, sa kilos, personalidad at katatagan, lalong-lalo na ang unconditional love, companionship at loyalty na binibigay ng ating mga alagang aso. At dahil dito, sila ay tinaguriang the man's best friend. Nakakaaliw mag-alaga ng mga aso at minsan nakakatawang panoorin pag natutulog ang mga ito dahil sa kanilang posisyon. Pero hindi ka ba nagtataka bakit paiba-iba ang posisyon sa pagtulog ng iyong alagang aso? Kung may kahulugan ang bawat posisyon sa pagtulog ng mga tao, gayon din ang mga aso. Ang mga posisyon sa pagtulog ng ating mga alagang aso ay isang konting palatandaan para sa kanilang kondisyong pisikal at gayon din ang pangkaisipan. Para lubusan natin maintindihan ang mga kahulugan ng mga ito, panoorin lang ang kabuuan ng video. Number 1. The Side Sleeper. Ang paghiga na patagilid ng isang aso ay madalas na posisyon ng mga aso pag natutulog. Pero ano nga ba ang ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin nito, sila ay kalmado, ligtas, at komportable sila sa temperatura sa paligid nila. Sa ganitong posisyon, sila ay makakatulog na malalim at mahimbing at kung minsan, napapansin nating tumatakbong tulog at tila kinikilig dahil sa malayang nakakakilos ang kanilang mga paa sa panahon na sila'y nanaginip. Pero bago tayo magpatuloy, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod ko pang video. Kaya tara na! Number 2, The Lion's Pose, or tinatawag itong The Sphinx. Ito ay ang pagpatong ng ulo sa ibabaw ng kanyang mga paws pag natutulog. Ayon kay Dr. Sarah Wotin, isang DVM veterinarian, ito'y nagpapahinga at ginagawa nila ito kapag sa tingin nila kailangan nilang bumalikwas ng mabilisan. Number 3, The Superman. Ang posisyon na ito ay nakadapa at nakaunat ang mga paa sa harap at sa likod. Parang lumilipad, kaya ito tinatawag na The Superman. Ayon sa mga experts, hindi sila sigurado kung bakit ginagawa ng mga aso ang mga ganitong posisyon. Pero ayon kay Dr. Stanley Corin, professor ng University of British Columbia at Dr. Catherine Hope, VMD, meron silang idea at ito ay may kaugnayan sa temperatura. Ang tiyan ng mga aso ay hindi gano'ng kalalim at na-insulate ng balahibo kaysa ibang parte ng kanilang katawan. Kaya madalas nila ginagawa ito kapag mas malamig ang kanilang hinihigaan kaysa hangin sa paligid nila. Ibig sabihin, sila ay naiinitan. Kaya kapag nakita mo ang iyong alagang aso na ganito matulog, bigyan mo lang ito ng tubig. Ayon kay Dr. Hope, mas madalas makikita ang ganitong posisyon sa mga small breed at puppies, kagaya ng Chihuahua at Terrier. Ibang maaaring kahulugan nito, ayon kay Jen Jones, isang professional dog trainer at behavior specialist, maaring pagod na sila pero handa pa rin ito makipaglaro sa oras na may makikipaglaro sa kanila. Sa ganitong posisyon, sila ay mabilis makatulog pero lagi itong alerto sa pakikipaglaro. Ito ay kadalasang posisyon din ng mga high energy na uri ng aso kapag sa araw. Number 4, The Donut.
Ang posisyon na ito ay tinatago nila ang kanilang mga paa at buntot na pabilog, kaya ito tinatawag na the donut. Ang ibig sabihin nito ay kailangan nila protektahan ang sarili nila lalo na sa lugar na hindi pa sila pamilyar. Ang aso na ito sa ganitong posisyon, matutukoy natin na isa itong malambing pero balisa o di kaya hindi pa siya komportable sa lugar. Minsan ginagawa din nila ito kapag malamig ang panahon para ma-preserve nila ang init sa kanilang katawan. Number 5, the cuddle bag or the cuddler. Ayon kay Dr. Stanley Collin, kung bakit ginagawa ng mga aso ang ganitong posisyon dahil sa nakasanayan nilang gawin ito nung sila'y tuta pa lamang. At isa sa mga rason kung bakit nila ginagawa ito ay dahil din sa temperatura. Nahihirapan ang mga tuta mag-regulate ng kanilang body heat at dagdag pa niya kapag patuloy pa rin nilang ginagawa ito hanggang pagtanda nila dahil ito sa komportable na nakuha nila nung sila'y bata pa. Isa ito sa nakagigiliw na posisyon sa pagtulog ng mga aso. At bagay ito para sa mga taong tinatabi nila ang kanilang mga fur baby sa pagtulog. Ayon naman sa isang pet care expert at pet vlogger na si Peter Lasky, isa itong senyales sa pagmamahal at pakikipagbanding ng aso mapalapit sa kanyang master o sa ibang mga hayop. Number 6, the burrower. Ito ay kung saan natutulog sila sa ilalim ng unan, damit o kumot. Ang asong ito ay mapagmahal pero may pangangailangan. Naghahanap ito ng kapanatagan, seguridad at paglalambing para makatulog. Number 7, the belly up. Isa itong nakakaaliw panoorin sa posisyon sa pagtulog ng ating mga alagang aso. At isa itong senyales na komportable at relax ang ating mga alagang aso. Kapag ang mga aso ganito matulog, ang ibig sabihin nito ay malaki ang tiwala niya sa kapaligiran at sa master niya. Ibang rason sa posisyon na ito ay nagpapalamig din sila dahil ang pawis ng aso ay lumalabas sa kanilang mga paws at sa kanilang tiyan. Number 8, back to back. Kapag ang aso mo ay nasa ganitong posisyon matulog, ito ay nagpapahiwatig ng pagpapalagayang loob at ipinapakita niya ang kanyang pagmamahal at pagtitiwala sa kanyang master o sa ibang hayop. Ikaw, anong posisyon ng aso mo pag natutulog? Please comment down below para malaman din namin. Maraming salamat sa panonood ng video. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod ko pang video.